Karang ligad, iyapon, ano natabo? May ginaduol ka kay Papi. Linti, nahulog ya biskwit. Sakto? Diyan ta bala sa finedining restaurant. Ya pagka-squatter, bilat sing ilik ginabilin daa sa balay. Pagkahulog, dyan si Miss Vina, si Doc Yapi. Ano imong reaksyon? Imbis nga maghambal ka, sorry sorry, ano imong reaksyon? Yudi puta! Maduol, dulang gid, di pa kamaan, mango-mango. Kasan-o mo ko nagabatian naghambal ka daa? Waay, di ba? Diyan ta sa finedining restaurant. Waay mo ko nabatian naghambal ka da, tawag ka da, pakikisama. Kung waay ko ginturok ni Vince, di pa ko maghipos.